Maraming fans ang nagalit sa ginawa ng Lakers O K C versus Cavs rematch. Inaabangan na, pag-usapan natin yan mga buddy. Pero bago ang lahat,
Ang liga na inaabangan ng lahat, ang N B A.
ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ang link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Ang pangalan nga ni Valanciunas ang matunog na talagang tinatarget ng Lakers para madagdagan ang sentro ng L A. Nandyan nga din ang pangalan nitong si Myles Turner ng Indiana Pacers. At bukod nga dyan, ang makatotohanan daw na target ng Lakers kung sakaling hindi nila makuha si Valanciunas ay itong si Nick Richards na kung saan nga'y sa kasamaang palad ay naitrade na nga ito papuntang Suns kapalit nga ni Josh Okogie. May ginawa namang aksyon ang L A, ngunit hindi nga ito inaasahan ng marami dahil sa lumabas ngang balita kanina ay pagka-waive nga ng L A kay Olivari ay sinain nga nila itong si Trey Jemison na dating naglalaro para sa Memphis at New Orleans Pelicans. Two-way contract nga ang naibigay ng L A dito at ang mga fans naman ay halo ang naging reaksyon dahil hindi daw nila inaasahan na si Jemison ang kukunin ng L A. Isa itong six foot ten center, isang defensive player, at kung napapanood nyo dati si Bismack Biyombo ay ganun nga ang galawan nito mga buddy. Sabi nga ng ilang fans ay bigyan muna natin ng oras si Coach J J Redick kung magpipit nga ba ito sa kanyang sistema at dito kay LeBron at Anthony Davis. Pero kayo mga buddy, ano bang masasabi nyo sa naging signing na ito ng Lakers? Samantala mga buddy ay inaabangan na nga muli ang intense na bakbakan at rematch ng O K C at ng Cleveland Cavaliers. Sa rematch na ito mga buddy ay lumalabas ng dehado ang Cleveland Cavaliers dahil meron silang plus three point five. Sa bakbakan na ito ay naniniwala ang mga N B A expert na gaganti talaga ang O K C, lalo na nga't sasamantalahin nila na sa home court nila gagawin ang magiging rematch na ito. Marami ring expert ang nagsasabi na kung patuloy ang O K C at Cleveland sa ganda ng kanilang nilalaro ay hindi malabo na silang dalawang team din ang magharap sa N B A Finals ngayong taon.